Doc John D, bakit po kaya?
Yes.
Kasi nasabi natin kanina, 'di ba, na August is Family Planning Month.
Opo.
Bakit napiling August?
Agosto.
Oo.
Yung totoo niyan, yung population month ay Nobyembre.
Okay.
Pero sa Pilipinas, meron tayong Family Planning Day noon. Mga 1990s, merong Family Planning Day na tinatag. Pero dahil nga napakahalaga ang pagplano ng pamilya, ginawa itong Family Planning Month.
Oo. Buong buwan na. Oo. Ayun pala yun. So, kaya pala. So, yung Family Planning Day na yon, it's not enough. Dati ba yung Family Planning Day, yung pagbibigay impormasyon yon, pagpapakalat ng impormasyon, no?
Opo, opo.
Pero na-realize na hindi effective. Paano na-realize na hindi effective?
Sa bilang, bibigay ko yung magandang balita din, pero nung panahon nun, mga dekada 1990, kokonti pa lang ang gumagamit ng mga paraan ng pagplano ng pamilya.
Oo. Mm.
Ngayon, yung magandang balita na kinikwento ng ating mga kaibigan sa gobyerno ay ang dami ng mga anak ng kababaihan ng ngayon ay mas mababa na daw sa dalawa bawat pamilya. So, pangpalit lang dun sa Mr.
Mm.
at Mrs., may dalawa silang anak. So, ang punto nila, pampalit lang.
Okey. Oo, okey.
Ngayon, yung
Pampalit pagdating sa populasyon.
oo, replacement fertility lang ang tawag nila doon eh.
Oo. Pag Okey.
Pero yung, kaya kami nag-aalangan ng konti, yung datos na yun nakuha nung panahon ng COVID. <laughs> So, hindi kami sigurado kung talagang yun na.
Hmm, mm.
Iniintay namin yung susunod na report para makasigurado. Pangalawa, higit sa lahat, kahit gumaganda yung bilang, kasi dati bawat pamilya merong 7 anak, naging 3, ngayon ang report ay less than 2 or 2 on average.
Oo. Or 2, oo.
Kahit pababa yan, marami pa rin babae, kagaya ng sinabi nyo at ng WHO, halos 2 sa 10 babae o mag-asawa ay nagsasabing kailangan nila ang pagplano ng pamilya pero kulang sa impormasyon at serbisyo.
Hmm. Oo. Oo.